Good morning mga katupada. Ang mai-share ko lang sa inyo ngayon base sa aking karanasan sa pagbili ng manok. Panoorin niyo ito hanggang dulo, may matutunan tayo mga experience. Ang experience ko sa pagbili ng manok, di ko na i-check maigi yung may tama siya. Ngayon, kumbaga bibili kayo, hipuin nyo na, unatin nyo yung paa, pakpak. Ang pagkamali ko, hindi ko ito na-check maigi. Pagka dating dito sa bahay, mga 2 buwan siguro kasi na-lockdown tayo. Eh ngayon, na-lockdown ako sa Cavite, dito tayo sa problema ng manok na nabili natin. Kasi ang nangyari nito, paalis yung may-ari ng manok. Yung limang manok yung binili ko, siguro mga pakinabangan ko dito, mga dalawa lang. Hindi ko kasi na-check maigi yung ano. Basta hinipo ko lang. Yun, bulto ang katawan. Maganda tang tayo. Yung problema nga, mayroon pang mga tibak. Ang naano lang, naawa ako sa mga manok na binibili ko. Eh, paalis yung may-ari ng manok sa ibang bansa, wala na daw mag-alaga. Kaya binili ko na lang, kawawa kasi yung mga manok. Eh, tayo naman mga pet lover, eh, pag nakita tayo na nahirapan yung mga manok. Ang ma-advise ko lang sa atin ng mga nagtutupada, mga small timer na nagsasabong sa mga hack fight. Ang may advice ko lang kung ano yung kaya sa kapasidad ng area mo, yun lang yung ipundar mo na manok. Kasi kawawa rin yung manok eh, patayan yung pupuntahan yan, tapos hindi mo maalagaan maigi. Ang nangyari kasi, pagpunta ko doon, napakaliit yung area, tapos limang manok niya, nakakulong yung apat, yung isa nasa baba, isa lang yung tipi. Eh siguro pinagpalit-palit lang, mga bato-bato pa. Eh, kawawa talaga yung manok. Kaya yung sinabi ng kasama ko na bilhin, binili ko na lang. Lalo na at maiiwan na wala magpakain. Paalis yung may-ari sa ibang bansa. Mga katupada, ipakita ko sa inyo yung manok na sinasabi ko sa inyo na may sira na nabili ko. Mga katupada, ito yung manok na sinasabi ko sa inyo na nabili ko. Ito yun oh. Gwapo, chocolate. Maganda yung paa. Maganda yung paa.
Ang hindi ko na-check nito mga katupada, yung pakpak niya. Buo to. Sa kabila, ayan, di maunat. Oh. Ay, tama to. Ayan mga katupada. Kailangan pag bumili tayo, unatin mo yung pakpak. Kung maaari, paalam ka sa may-ari. Unatin mo siyang ganun, no? Hindi may unat. Hindi may unat. Sayang mga katupada kasi nabili natin, pinaghirapan natin pera tapos di natin na sorry maigi. Sayang. Mamaya ipakita ko sa inyo mga katupada kung papalakpak siya. Makita natin buong buo na yung pakpak na hindi talaga niya ma-iwing maigi. Ayan. Mga katupada, kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko, please subscribe and pindutin notification bell para update po tayo sa ating mga susunod na mga videos. Mga katupada, may open pa ako sa inyo sa susunod ang mga ating experience pagpunta ng Cockfight Derby, ang mga experience natin. Yan lang mga katupada.